Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. At meron lang akong isi-share sa inyo ngayon. Uh, merong parcel na dumating kahapon. At hindi ko na in-unbox sa inyo. Uh, ngayon ko na lang binidyo na natanggal ko na siya sa box kasi kahapon nung dumating, uh, medyo, tayo, medyo busy tayo, hindi natuloy yung pag-unboxing ko. So ngayon, i-share ko sa inyo guys ang dumating sa akin na blessing. Ito ay galing sa mga mababait na tao na nag-sponsor sa akin at nagsusupport sa akin guys. Uh, malaking blessing ito sa akin kasi ito ay magagamit talaga namin at binigyan nila ako. At sana ay magkaroon pa sila ng maraming blessing ang kanilang pamilya dahil sinishare nila ang kanilang mga blessing din sa kagaya ko na hindi kayang bilhin ang mga ganitong bagay. Siyempre kahit sabihin natin na mayroon tayong sari-sari store kasi yun ang ang kadalasan na sinasabi na mayroong sari-sari store so may pera. Uh, hindi ko sinasabi na wala kaming pera, pero siyempre ang aming pera ay uh, tamang-tama lang rin sa aming mga pangangailangan sa araw-araw. So ito ay bigay sa akin ng aking sponsor na may mga gininto ang puso, pamilya na ma, mga nagiver at mababait. At ito ay uh, canvas ba tawag dito? Ito ay para kay Jasmine. At saka itong pangkulay na para sa pag-paint. Isang set din. Tapos meron siyang, ito yung kanyang hinahaluan ng uh, kulay. Isang ganito. Tapos meron kaming ano ba itang ang tawag dito, hindi ko rin alam, pero ito ay ginagamit pag nag ano ka, pag nagcha-charge. Marami siyang ano, marami siyang klase. Parang ano siya, parang connector din. Tapos isang set ng uh, paintbrush. Oo, paintbrush ito lahat. Isang set din. Uh, itong mga pang painting guys ay para kay Jasmine. Kasi si Jasmine ay mahilig mag-drawing at mag-paint. Kaya binigyan, binigyan siya ng isang set nito.
At ang kasama niyan ay ito yung stand ng canvas. Canvas ba tawag dyan? Magkakamali ako. Ito yung stand niya, pinaka-stand, hindi pa namin na-assemble. At ang para naman sa amin ay ito, itong connector. Tapos merong isang set ng wireless na doorbell. Ito ay para sa tindahan kasi minsan pag nasa kusina ako, hindi ko naririnig yung may bumibili. Isang set ito ng doorbell. Tapos meron siyang uh, signage. Ito yung kanyang signage na ididikit din doon malapit sa doorbell. Mayroon tayong solar, solar lamp. Ito ay solar na pwedeng i-charge at pwede ring ibilad sa araw. Ito ay napakalaking bagay para dito sa atin kasi di ba laging nagba-brown out dito. Kaya atong solar na ito ay napakalaking tulong, napakaliwanag niya guys. At may dalawang neck fan. Ito. Para kung nainitan tayo, uh, ilalagay lang natin sa ating leeg. Uh, medyo may hangin na, maginhawa na ang ating pakiramdam kasi nitong mga nakalipas na buwan, di ba, napakainit ng panahon. Ito ay dalawa. Tapos meron din tayong isang desk fan. Uh, china-charge din siya. Rechargeable. So maganda kasi pag nakaupo tayo sa ating uh, table, <laughs> pag sa tindahan, habang naghihintay ng customer or nagla-live, uh, meron tayong gagamiting maliit lang na desk fan at kahit saan mo dalhin pwede kasi ano siya, portable. Uh, i-charge mo lang, uh, pwede na siyang i-open na mayroon ng hangin. At ang huli ay mosquito killer lamp siya. Tinry na napin, namin ito kagabi. Kung ano ba talagang hitsura yun, no? May, may patay na nalamok. Tinry na namin kasi di ba kahapon ko pa ito inopen tapos tinry ko. Ngayon ko lang binidyo sa inyo. Ngayon, ngayon ko lang shinare sa inyo kasi gusto kong i-share na mayroon mga taong uh, mababait talaga na nagbibigay sila na hindi humihingi ng kapalit at kahit hindi nila nakikita in person, uh, nagtitiwala sila. So, ito ay hindi po pagmamayabang. Shinare ko lang sa inyo para maging inspirasyon din ito sa iba na kagaya ko na, na isang content creator. Kasi kung hindi ako nagbablog, hindi ko rin sila nakikilala.
Kaya ito ay shinare ko para naman makabigay ako ng inspirasyon sa inyo na kung gusto nyo rin na maging content, content creator, ah, pwede rin at baka makatagpo kayo ng kagaya din nila na may gininto ang puso. At maraming maraming salamat po sa nag-sponsor sa amin. Thank you so much. Ito ay malaking tulong sa amin at hindi po namin alam kung saan namin ano, ilalagay ang aming kasiyahan sa pagtanggap namin nito. Tuwang-tuwa po kami at tuwang-tuwa po si Jasmine dahil mayroon na siyang uh, gagamitin sa kanyang pagpipinta dahil yan ang passion niya. Pero hindi namin kayang bumili rin ng mga ganitong bagay. So maraming maraming salamat sa inyo at sana i-bless pa kayo ni Lord para marami pa kayong taong matutulungan. At eto lang guys ang share ko sa inyo. Thank you for watching. Uh, God bless sa ating lahat.